Hello, what's up mga tol? For today's video, ito isi-share ko lang itong experience ko dito sa pagpasok ko dito sa may Skyway Stage three mga tol. At bilang warning na din sa mga kagaya ko na baguhan nga rin dito sa pag-akyat dito sa may Skyway Stage three mga tol, panoorin nyo itong mga ano mangyayari dito sa video na to mga tol. Dahil nga first time ko nga ditong dumaan sa may Skyway Stage three at papunta nga ako dito sa Navotas, ito nga ang sumunod na nangyari mga tol. Pagpasok ko nga dito sa may toll gate ay pinara ako ng dalawang enforcer at pinatabi ako sa gilid. At abangan nyo nga yung full video nito mga tol at kung paano ako napadpad dito sa may Skyway Stage three, kung paano ako umakyat dito. At nang makatabi nga ako dito, ito nga ang mga nangyari mga tol, yung usapan namin ng mga enforcer.
Sir, good morning.
Opo. Good morning po.
Diyan lang kayo umakyat, no?
Opo.
Lagi kayo nadaan?
Po.
O daan naman kayo lagi dito?
Ay, ngayon lang po sir. Ay, ngayon lang po.
Ngayon ka lang dumaan dito?
Opo. Papunta po kasi ako ng Navotas po eh.
Ha?
Papunta po ako ng Navotas, galing po ako ng Isabela.
Copy, copy. Ngayon ka lang dumaan dito?
Opo.
Ito kaya?
Ilan? Wala.
Ngayon lang po ako dumating, <laughs> dumaan dito.
Parang duman eh. Pero naman plate number nun. Familiar yan eh, C B R.
Paano mo mapatunayan ka lang ka dumaan dito?
Eh, gumaga- gumamit po ako ng ano, ng Google Map. Eh, dito, dito po tinuro kanina.
Sir, dito ha, pwede naman kayo dumaan dito, pero may truck ban po kasi.
Ay, sorry po. Hindi ko po kasi alam.
Six to ten.
Ay,
Mas yun na lang driver's license.
hindi ko po, hindi ko po kasi alam.
Eh, hindi mo alam, napahamak ka pa. At pagka di mo alam, di ka aware sa area, magtatanong ka, ha?
Kaya po. Eh, hindi naman po kasi ako nasabihan.
Sabi ko, sir. Kailangan po ba sabihan, sir?
Eh, hindi ko po alam eh.
Pinalabas sa T V yan. Ang dami nga nagre-reklamo kasi yung bus nakakaakyat, yung class two, hindi.
Hindi ko po kasi alam ngayon eh.
Saan ka uuwi?
Isabela po.
Okay.
<laughs> Sa, galing po ako ng Antipolo sa bahay po ng boss ko.
Dito, saan ka? Tapos ang biyahe mo?
Sa Tuguegarao po.
O, R C L ang sasakyan mo rito. Hinaharang ka nung, nung ano doon, nung bantay sa baba, hindi mo hinihintuan.
Ay, hindi ko po napansin po eh. Kasi yung tinitingnan ko po yung sa may Google Map kung saan ako da.
Pero yung motor, ayun. Sige, ako na bahala. Akin na lahat. Check natin, isa lang, isa lang. Isang kopya lang.
Eh, tinitingnan ko po yung updated.
Yung ano lang, address na titingnan ko. Yung address lang hindi titingnan ko dyan.
Ay, yung address po ng sasakyan sa Antipolo po yun. Taga Antipolo po kasi yung boss ko.
Doon ka galing.
Opo. Pero nasa Isabela po ako nako. Sa Isabela po ito nakapark kasi taga din dun, taga dun din po sila.
Dadalhin.
Bigyan kita ng warning pero bumaba ka na lang ha. Kasi pag yung mas mataas pa sa amin na nakakita sa'yo, baka mag-issue pa lang ng ticket.
Ay, okay po. Di, pasensya.
Wala nang pakialam yun kahit galing ka pang, kahit taga Baguio ka pa.
Pasensya na po.
Ha?
<laughs> Sa susunod po, alam ko na po.
Baba kang
So ayan mga tol, sa mga kagaya ko nga na first time na aakyat dito sa may Skyway Stage three ay dito, wag na kayong papasok dito ng ganitong oras dahil nga truck ban mga tol. At hanggang dito na nga lang mga tol, salamat sa inyong panonood.